Ayan na guys, iuwi na namin yung mga alaga namin kambing guys. Doon kasi sila nilalagay namin sa silong ng bahay guys. Tara, lakaw na Bing. Lakaw na Bing.
Kaya kambing, tabak na. Tabak. Gani ko.
Kasama ko yung apo guys. Ayun, dinadala niya rin yung dalawa sa unahan. Lakaw. Bulat Bing.
Dong. Wala kambing. Dong.
Wala na.
Oh.
Na, sige na, lakaw na.
Yeah. Na. Wala na doon.
Wala na, cute.
Oh.